Parang kalalaba ko nga lang, eto nga't maglalaba na naman ako. Hindi na nga ako nagpapatambak ng mga labahin. Kapag napuno na tong laundry basket ko, maglalaba na ako dahil ayoko nga na matambakan ng labahin, lalo na ngayon malapit na naman ang pasukan. Hanggat maaari nga bago magpasukan, ayoko nang may labahin. Sa susunod nga, mga uniform naman ng mga bata ang lalabhan ko para maplantsa ko na din para bago magpasukan ay nakaredy na. Habang inaasikaso ko nga ang mga labahin ko, ang batang maliit nandun lang sa salas tapos ang pinagbabantay ko nakatulog na. Paano ba naman ang aga-aga gumising dahil may pa-jogging-jogging pag nalalaman. Pagkatapos naman ng jogging, ayan, natulog. Katatapos-tapos nga lang din mag-almusal ng batang maliit. Pero bago ko nga siya paliguan, sabi ko nga magsasalang muna ako ng labahin sa washing. Habang nagbabanlaw nga ako ng pangsalang sa washing, ayan nga't umiiyak na, kaya eto't binilisan ko na nga tapos eto nga't pinaliguan ko na. At tingnan nyo nga, kapag pinapaliguan ko yan, hindi na ako gumagamit ng tabo at diretso dito sa hose na talaga yung panligo niya. Tapos medyo malamig pa ang panahon dahil ito nga tag-ulan na naman, pero ayan, sarap na sarap pa din sa panliligo kahit na hindi maligamgam ang pinanliligo ko sa kanya. At kapag nasa ganitong edad na ang mga anak natin, ako, kailangan talaga maging alerto at maging maliksi tayo dahil talaga namang napakalikot na nila. Pero wala pa yan ha, lalo na kapag naglalakad na yung mga yan. Pagkatapos ko nga siyang painumin ng vitamins, eto nga't nilinisan ko na ang tenga niya. Hindi na ako gumagamit ng cotton bud sa paglilinis ng tenga nila dahil lalo lang naman pumapasok sa loob yung dumi. Kaya etong ear pick na lang ang ginagamit ko, may flashlight to, tapos silicone etong kanyang pinaka-ear pick, kaya malambot yan at pwedeng pwede sa baby. Mas maganda tong gamitin dahil makikita talaga natin ang loob ng tenga ng mga anak natin. Tapos inilagay ko nga muna siya dito sa kanyang rocking chair para makapaglinis man ako dito sa salas dahil dito nga natutulog ang asawa ko at nandito pa nga ang mga ginamit niyang unan at kumot. Maya-maya naman umiyak na at gusto na magpakarga pero magluluto pa nga ako ng pagkain namin at magsasaing pa nga din ako. Kaya ayan, habang nagluluto ako, karga-karga ko. Sa totoo lang, nahihirapan na talaga akong kumilos dito sa bahay dahil itong ang batang to, naku, minsan talaga napakaligalig at gusto palagi magpakarga. Kaya minsan talaga may mga time na hindi kaagad ako nakakagawa dito sa bahay. Pagkasalang ko ng sinaing, eto't nagprito naman ako ng hotdog. Hindi kasi kami nakabili ng isda dahil hindi nagtinda yung nagtitinda dito sa amin. Sana bukas magtinda na sila dahil meron pa naman akong gustong lutuing ulam. Pagkatapos nga namin kumain ng tanghalian, eto nga tinuloy ko na itong mga labahin ko at hapon na nga din ako natapos, tapos umulan pa nga dito. Meron pa nga ako natirang konting labahin, sabi ko nga bukas ko na nga lang tatapusin dahil pagod na pagod na talaga ako. Tamang-tama din naman dahil tulog ang batang maliit kaya makakapaglinis ako dito sa laundry area. Gumagamit naman ako ng washing sa paglalaba, mahirap lang talaga ay sa pagbabanlaw. Talaga namang kinabukasan ay ang sakit ng balakang ko. At basta meron akong ginawa, gusto ko yung iiwanan ko malinis. Lalo na minsan dito kami tumatambay ng mga bata kaya kailangan talaga palaging malinis dito. Kung maaari nga lang, ayoko nang palaging basa dito at damusak na damusak. Kaya kapag naglalaba ako, kung saan nakapwesto yung mga labahin ko, doon lang talaga yung basa. O siya, yun lang naman ulit for today.